Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa Nehemiah Farm. Gamit tong barita, saka yung pala. Bali, nagagawa po tayo, kakakaminero po tayo ng kalsada. Yung mula dun sa baba papunta rito, papunta sa taas. Ayan, oh, lalaki ng lupa. Oh. Daan lang na ito ng four wheels, saka tricycle, saka motor. Daig natin ang bako. Marami lang ugat ng kon. Nyug. Whew, salamat sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong pagsuporta. Thank you for watching. God bless.